Habang binabaybay ko ang EDSA, may nakita akong mag-asawang nagtutulak ng motor habang naglalakad. Kaya dahan-dahan akong lumipat sa kanan para alamin kung ano ang nangyari. Pasensya na po, tutulong lang po ako. Tinanong ko kung ano ang problema. Sabi nila, nalaglag daw ang kadena at papunta lang sila sa Magallanes. Kaya nag-alok ako na tulungan silang itulak. Dito nagpasalamat si ate, kanina pa raw sila naglalakad. Sumagot naman ako, walang anuman po.
Kuha ka ng ano. Okay na kayo rito? Okay na kayo rito? Ha?
Hindi pa man siya nakakababa ng motor, iniabot na niya ang pambayad. Pero sabi ko, hindi na po kailangan.
Bayad kayo, sir. Sige, sige, ingat, ingat. Next time, next time na lang. Next time. Ingat, ingat kayo, ingat. Sige, sige. Ingat.